So what's up guys? Aljune here. Pag-usapan na naman natin ang magulong mundo ng Pinoy basketball. Alam nyo na. So guys, uh, may news na hindi maglalaro si Jordan Heading ang isang sa Gilas draft ng Terrafirma Dyip. So hindi na nakakagulat to, no, na hindi siya lalaro dito. Kasi nga dahil sa sistema ng P B A. Alam niyo na na kung saan siya napunta. Pupunta siya sa farm team, malamang alam niyo naman na to. So siguro naisip niya na, you know, sa farm team siya napunta na kahit anong gawin niya, kahit siguro magtetres siya doon ng thirty points, thirty points a game, sampung tres every night ay wala, hindi naman to ano eh, hindi naman to team na competitive. <clears throat> Hindi naman to team na, alam mo yun, go for the gold, go, go for the championship. Na alam niya na pagka syempre medyo maganda na nilalaro niya, ay na mapupunta na siya sa San Miguel, Ginebra, Magnolia. Siguro ano, for him, siguro ano, tawag dito is nakakasira ng parang gusto niyang ano, yung sa image niya ganun. Pwede, di ba? Na kumbaga competitive siya eh. Pag naglaro siya, hundred percent. Hindi yung parang ano lang, nag-audition siya sa sa farm team tapos oh, lipat ka na sa mga big three, ganyan. Siguro na naisip niya na kaya nga, di, siguro nagpa-draft siya for Gilas lang talaga. For the purpose of serving our country lang siguro kaya siya nagpa-draft sa P B A. Nung nalaman siya, nung nalaman niyang Gilas draft to. Well, yun nga, siguro para ano na lang, maglaro na lang siya para sa bansa, hindi para doon sa mga kumpanya na malaki, di ba? Kumbaga makabansa siya, hindi siya maka, ano, company <laughs> person. Basta yung ganun, gets niya naman ah. Kaya ayaw niya maglaro dito, kaya di yung masisi, di ba? Pero kung yun ang desisyon niya, wala tayong magagawa. Pero yun na nga, kumbaga sayang eh. Sayang yung pick, sayang yung pick for Terrafirma na sana makakatulong kung hindi sila farm team. Siguro nandyan na yun, naglaro na yun pagka-draft na, pagka-draft na draft talaga after nung sa Gilas, eh dumiretso na siya dyan, katulad nila Will Navarro, di ba? Nila Sh- ano sino? Shadi Rang, Tzaddy Rangel. <laughs> Kasi yun, nakakabulol yung pangalan niya, ganun. Kasi, kung kahit ako din naman, isipin mo, di ba? Yung coach, Diyos ko, ayaw pa rin palitan. Hindi na nga sila umabot ng playoffs. Diyos ko, il- ilan na kailang ano na yung Talk 'N Text, palitan sila. Sino ba to? Sila Lastimosa, si um, Coach Chok, ganyan, palitan sila, di ba? Nakailang palit na ng coach yan. Yung Converge, nakailang palit na rin kay Cariaso, pati kay siya ba coach sila, Aldinayo, ganyan, di ba? Kasi hindi nag-e-effect yung Cariaso. Tapos yung Blackwater, nakailang palit na rin ng coach. Well, farm team naman sila. Kaya di ko alam kung ano, basta nakailang palit na rin sila ng coach. At least nagpalit sila ng coach, di ba? Pati yung farm team na Northport, si Calvo, si ano pangalan nito? Kamukha ni <laughs> Wally. Tapos nagpalit sila ngayon, pero di natin alam. Pero alam naman natin na farm team pa rin, pa rin sila. Tapos, di ba, nakailang palit na rin ng coach ang Phoenix na mas maganda nangyayari sa kanila ngayon. Good for them, di ba? Tsaka, di ba, yun na nga. Kaya nga, si ano rin, Rain or Shine, naging si Yeng Guiao na. Si Yeng Guiao na coach ng Rain or Shine ulit. Kasi nga, effective siya. So, ano na, halos lahat ng team nagpalitan ng coach na. Kahit yung magagaling na team nagpapalit ng coach. San Miguel nga nagpalit ng coach. Talk 'N Text nga nagpalit ng coach. Yung N L E X nga nagpalit din ng coach. Diba? Yung sa Terrafirma, untouchable. Diyos ko, parang ano sa... Sino mas matagal ba sa ano sa P B A na dire-diretso? <laughs> Si Tim Cone o si yung coach ng Terrafirma? Sa coaching pa lang eh. Diyos ko, ayaw pa rin palitan. Hindi na nga kayo nagcha-champion, di nga kayo umabot ng playoffs eh. Kailan ba ulit silang umabot ng playoffs? Ang huling pagkakatanda ko sa Terrafirma is nung pangalan pa nila ay Mahindra Enforcer pa lang. Hindi sila Bradwin Guinto pa nun eh. Sila Di, Di Gregorio, mga ganun. So ano, wala. Nakailang, nakailang isang dekada na siguro yung coach niya, hindi pa rin napapalitan. Halatang di competitive talaga. Kung ba, kung papakita mo na ano, di ba?
Na competitive kayo, sana nagpapalit, nagpapalit kayo ng coaching staff, diba? Kahit si ano na, sino ba sa coaching staff niyo? Si Ronald Tubid na lang. Si Ronald Tubid na lang pag-coachin niyo kung sino man. Ang dami, ang daming magaling na coach. Ang dami, iba nasa U A A P pa, nasa N C A A, nasa M P B L, nasa P S L. Tapos magtsatsaga kayo sa coach na yan, ha? Diyos ko, halata, halatang halata nang hindi competitive talaga itong Terrafirma Dyip. So, di mo masisi yung Jordan Heading na he wants to represent the country na lang. Kasi i-represent yung team na to na halata namang walang chance mag-champion. Halatang hindi competitive. So guys, what you think? Anong, paano, ano, kung ano naman, paano nyo mapapapunta si Jordan Heading sa P B A? Diba? Siguro ano na lang, kung wala nang kumuha sa kanya sa ano, sa mga bigger leagues sa ibang bansa. Nasa Korea siya ngayon sa pagkakano ka, Korea or Japan. Pero ang alam ko, Korea, nasa Korea siya. Siguro, yun na lang, pag wala na talaga kumukuha sa kanya sa na-import sa Korea, sa Japan, eh, syempre, kailangan niya din mabuhay. <laughs> Eh, at saka baka gusto niya na dito magstay sa Pilipinas. Isa yun. Isa sa magiging factor kung bakit siya maglalaro sa P B A. If gusto niya nang mag- manatili sa Pilipinas. At siguro kung makita niya may balance na doon sa P B A, baka, baka yun ang chance niya maglaro dito sa P B A, sa Terrafirma Dyip. Or magkaroon ng something na sign and trade na kahit papunta na lang siya sa mga tipong Rain or Shine, Phoenix, diba? Converge. Papayag siguro siya doon pag napunta siya doon sa mga ganun teams. Sa mga independent teams na alam yun, sure na competitive. Well, yung Converge hindi competitive as the, of the moment kasi nga nagtatanking sila. Pero gets nyo naman, competitive pa rin sila for sure in the future. After ng conference ito, after ng season na to. Isa sa mga, yun mga isa sa mga factor kung feeling ko ah, na maglalaro dito si Jordan Heading sa P B A. So guys, ano, kung may comment kayo about it, um, share lang sa comment section. So alam niyo na, like, share, subscribe. Thank you for watching.